Ngayon naman ka dire. Gidala pa na nimong anak nimo sa imong kabit.
Bless ko, Mama. Bless ko.
Ayun na paduula dire.
Ay, ayun na, hilap Nak,
Ayun na paduula. Isa.
Lito, bless ka sa imong mama nimo.
Mama, bless ko, Mama, bless. Sige na, Mama, bless ko.
Yan. Wag ka naluis imong mga anak. Gidala pa dyan na nimo dire. Na imong mga anak dire.
Dapat
Pati na sa kuha sa imo ha?
Igsuon gyapon ni nila kay lalaki ni. Di ba, nak? Di ba, nak? Lalaki ni gyud ka, nak?
Oo, Papa, laki ko. Bless ko, Mama, bless. Mama, bless.
Dong. Eh, dong, ay pag-bless na ako. Kay dili ko nimo mama. Dili na ninyo balay. Pwede na mo mulakaw. Diyan.
Oh.
Pwede ba?
Ano nakasulti man ka niya, na?
Sukad pa nga nangabit ka.
Igsuon po ni nila.
Sukad pa nga gipili na nimong kabit nimo. Ug kaning anak nimo. Hagbay na kang patay sa amoa. Kasabot ka na? O gini, dili na ko nimo dawat dyan.
Mama, nga nang dili man ko nimo dawaton, Mama. Bless ko, Mama, bless. Di na, Ma, bless.
Pwede ba? Pwede ba dyan? Lakaw na. Lakaw na. Ayaw ni ipagkita sa imong mga anak. Maluoy ka.
Please, dawata ko pag-usap para sa to mga anak.
Dili na. Tama na dyan, dili na.
Nakasala man ko, nakasala man ko.
Oo, nakasala na ka.
Oo, pero tagay kog chance. Gigidala na akong bata diri kay gusto kong lalaki nga anak, di ba? Di ba nak palangga kay kala, nak ay ayog tuo sa imong buotan man si mama nimo. Di
Baga jugag naong dyan. Baga jugag naong.
Mama, ayaw mo away, Mama, Papa. Bless ko, Mama, please.
Ikapila na nimo nang ikabeses nga gibuhat ni nimo sa mua. Nagbinuang ka tungod lang kay gusto kag tinuod nga lalaki.
Ako lalaki ko, Mama. Bless ko, Mama, please.
Diyan, lakaw na. Lakaw na! Dili ka na mo madawat. Dili!
Pasaylo ako, please. Dili ko mulakaw.
Di ka mo lakaw? Ha? Unsa may gusto nimo?
Bahala kung saan ko nimo, basta dili ko mulakaw.
Maski pag muluhod ka, maski pag mamatay ka diya, dili ka na mo. So,
Igsuon po ni nila, nakasabot ka na. Igsuon. Ato dito, ato dito. Ato dito mga igsuon nimo dito dong.
Ayaw sulod dire.
Sige na dong.
Ayaw sulod dire.
Mama, pasudla ko, Mama, please.
Ayaw!
Sige na dong, sulod na dito, sulod na.
Ayaw lagi dyan. Tama na lagi dyan.
Mama, pasudla.
Lakaw na lagi mo. Ayaw magsulod dire.
Mama, pasudla ko.
Sige na nak, lakaw na dito. Please, sorry na.
Ayaw lagi. Ayaw. Ay, sige, luhod, luhod. Ayaw.
Muluhod ko.
Ayaw na.
Pasayloan na gud ko.
Ayaw. Binaon ko di mo buhok. Ayaw lagi.
O Turbo Supplement for Men.
Mapalit sa mga butika nationwide.